Alright, good morning, good morning muli mga kakumpare. Ano, pang second day natin ngayon sa ating paggagawa ng hukay sa ating dadaanan ng drainage ng P V C. Alright, so bumili na ako ng semento tsaka buhangin tsaka P V C. Ayan, apat na P V C yan. So hindi pa tapos yung ano, hukay. Nag-hukay pa si Jerry. Bali, apat na P V C ang mailagay natin dito mga kakumpare. Ayan. So, number four, yung P V C natin. Oh, tama na. Huwag mong isagad sa ano, kasi pasok ka muna dito. Kasi nakakakain ng lupa eh.
Yan. Kailangan hindi siya malagyan ng lupa. Para yung mga bakal na yan, hindi na natin puputulin yan. Pag binuhusan ng simento, meron pa, si, meron pa rin siyang bakal. Yan. Kailangan doon ang duktungan natin sa sa street na hollow block na yun. Sakto. Dito ang ano, duktungan. Yan sinasabi ko. Kasi kung iaangat mo yan dyan, ano, tatanggalin natin to. Ang kantuhan na yan. Pero, pag nag-service, pag halimbawa susundutin ng ano, lilinisin, sagad mo nga banda ron kung saan tayo duduktong. Ayan. Sakto dito tayo duduktong. Tuta mo ng
Di mapakali sa mga S B ang mga taong nananatili.
Tulak. Tara, tara. Sige na dyan. Oh. Wait lang ah. May tukod ba dyan? Dito, nakasagad ka na dito? Oo, dito ako tumukod sa ilalim. Dito. Laki pa. Oo. Diyan talaga may problema. Dapat. Marami pa dun. Kalsuhan mo ng bato dito, boy. Tatas ko. Maliit. Wala ko sa mga. Dito, dito sa dito. Saan? Dito.
Laki. Ano? Tumutukod eh. Pero slanting na, no? Slanting na to pag ano. Hindi, tutukuran mo pa yan eh.
Tuktungan mo pa isa doon. Yan, suotan mo pa ng isa. Yan. Para ma-estimate natin kung hindi kakapusin yung ating P V C. Sagad na yun doon sa ano, dito sa duktungan. Sukat mo yung isa ito, boy. Para ma-estimate natin kung kulang o hindi yung apat. Patong mo lang doon.
Tama lang ata eh.
Ayos yan. Ah, magbabawas tayo ng ano, ng five inches. Sakto. Yung apat na P V C. Pagdating dito. Diyan, tutok. Alright. Nakalatag na tayo ng ano, ng P V C pipe. So, pipinishing na lang natin to ng simento. Kasi garahe ito, kailangan sementohin natin yan.
Hanggang doon. Pero itong lugar na yan, eh, hindi na namin sisimentuhin yan. Kasi ano yan, yan ang tatambak natin, yung hinukay ng mga bato, mga lupa, buhangin. Diyan na lang natin ililibing yung P V C na yan. Alright. So dito na lang tayo magsisemento. Okay, pan two days natin for today.